Guys, good morning, good morning po sa inyong lahat. Um, maghatag na pud tag guide karong adlaw sa Miyerkules ug bulan sa September eighteen, twenty twenty-four. So, sa mga nagmata na no, maayong kabuntagon sa inyong tanan mga boss ha. Okay, ang result gahapon, recap ta. Kay sa two P M, three one six ang resulta sa two P M. Pasok ang ato ang three one na last to pair. So ang ato ang pamares gahapon, target ra ba unta ang plastada nato no? Kaya ato ang guide gahapon kay three one nine. Uh, syndicate ang three one nine no, gihimo siyang three one six. So natay three one seven, natay three one five. So usa na lang gid. Wala na to maapil ang wala na to maapil ang three one six gahapon no. So sayang. So kung kamo nakapares nakapamares mo nag size, congratulations sa inyo ha mga mga boss. So karon sa five P M kay ang result sa five P M gahapon one four eight, wala gihapon ta. Sa nine P M double no, four zero zero, wala gihapon ta. So meaning gahapon uh, ang ato ang pairing lang na three one ang ni sulod gahapon no. So pildi ta gahapon, pildi ta. So karon bawi ta basin maka chamba ta karong adlaw no. Sa mga ganahan mo sabay ani atong guide karong adlaw, sabay lang mo mga boss ha. So ato ang pamintin kani nine six one og zero six one na akong gihapon gi-remind karon sa inyo ha. Yang atong trayo, ug ganahan mag magtrayo karong adlaw ha. So dara ang trayo sa taas oh, eight eight tapos seven seven nine nine five five four four six six mo na atong trayo mga boss ha. Okay, start start na ta mga boss ha. Proceed na ta sa atuang guide karong adlaw. Ah, sa mga ganahan na gyapon mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss ha. Ang atong guide karong adlaw. All draws ni ha, all draws ni atong guide. So sa mga ganahan lang mo sabay, pero kung aduna may mga sariling kombinasyon, mao lang unaha ang iyong mga sariling kombinasyon mga boss ha. So sige, eskalera na ta. Ato eskalera, ah, uh, mo ni atong eskalera. Pag eskalera mo, all draw ha mga boss. zero two one uh, three four two seven eight, okay lang. Ah, uh, seven six five. Yan, seven six five. Muna akong based eskalera.
karong adlaw. Pero kung naa may mga eskalera na tinaguan, mo unaha ang inyong mga tinaguan na eskalera, no? Basig manggawas na lang karon. Ay mo kumpiyansa sa eskalera karong adlaw, no, mga mga boss. Okay. Uh, seven eight nine o four three five one three two. So diri pag-pick lang mo ani kaning eskalera ha. Ako naghihatag sa inyo ang base, base eskalera nako. Kamo kung mo pick mo ani sa diri sa depensa, ah, pwede gid mo mo, mo kuha diri mga boss ha. Kini hot po ni siya oh. Nindot po ng eskalera ha og kini og kariya. So screenshot ni mga boss. Next kay ang double, no? Ato ang double. Ang double nato karon. Okay, sa mga ganahan lang mo sabay niya. Ah, uh, atong double kay six four six, ayan, six four six eight five five, uh, zero five five three seven seven, uh, seven eight eight. Mo ni atong double mga boss ha. Pag-pick mo dira mga boss ha, usa ka, usa ka kombinasyon. Mo ni akong base sa double kariya o kani kani. Mo na akong base sa double karon adlaw. So sa pag-pick lang mo ana, no? Sa two two, uh, may natay eight two two na double, no? eight two two o eight eight two, uh, eight eight five og zero two two. Naputay zero two two og seven three three. Okay? Akong ganahan diri mga boss kay kini ah, kini ang duha. Muna akong base og kini. So kung namoy mga sariling based combination, kung namoy mag-uyunan ana na, pick up lang ninyo mga boss ha. Okay? So diri na ta sa to ang guide, no? Unahon nato ang akin ibalikin ninyo mga boss ha, kini oh. nine five four, nine five four, five two four, five two four og one eight nine, one eight nine niya mga boss. one eight nine og five six two. Na balikin na ninyo mga boss oh, pag target og rumble mo ana. Ang ganahan mo, ganahan lang mo ha. Kay wala na kalusot gahapon. Hot kay na mga guide na. O, dire ta sa to ang guide all draws zero two zero zero two zero two six, uh, zero two three.
So muna akong based kombinasyon karong adlaw. Kana zero two three na boss na na kuanan lang, nalinginan lang. So pwede mo og zero two four. Kana zero two four, pwede mo og zero two four, zero two five og zero two seven. Yan, zero two seven, ah, zero two eight. Ayan po, zero two eight. Pwede mo moagi diri sa depensa mga boss ha. Muna itong depensa. Kalat akong tinta da. Yan, zero two nine. So pwede mo mag-pick diri sa depensa mga boss ha kini. So pero pinaka-base na ako, pwede mo mag-focus diri sa pinaka-base kanang duha ka buok kung ganahan. Wala mo kauyon sa pamari sa ato ang pinaka-base, pwede mo magkuha og dito sa depensa zero five five zero. So diri akong pamari sa zero five three, zero five, ah, six. Muna akong base diri sa zero five. Pero pwede mo mag zero five, zero five one, kana zero five one depensa, zero five one, zero five four. Yan, zero five four. Depensa zero five seven. Yan. Og zero five eight. Ayan, M C E, ganahan mo sa zero five eight. zero five nine. Ayan. Pwede mo mag-pick ara sa depensa mga boss kung wala mo kauyon sa akong pamares sa base. Okay? Ah, eighty-two or two eight. Ayan. Ang pamares nga rin kay eight two one, eight two seven. So, muna akong base dira. So, dire pwede mo mag eight two three. Ayan, M C E eight two three, eight two four. Yan. eight two four, eight two five. Ayan, pwede mo mag eight two five. eight two six. Ayan. eight two six o eight two nine. Pwede mo mag eight two nine. Okay? Next. seventy-three or three seventy-three or three seven. seven three one, seven three nine. Muna akong base dira mga boss. Kamo kung mag dire mo agi sa depensa, pwede mo mag seven seven three zero o seven seven three two. Pwede mo mag seven three four. Yan, seven three four.
seven three four, seven three five M C A. Og seven three six, pwede mo mag seven three six. Ayan, seven three six. seven three eight. Ayan, pwede po mo mag seven three eight nira. Okay? Ako nang gidali-dali mga boss kay magsikay-sikay pa ko. Ay, magatod na po ko sa ako ang bata sa school karon. Okay. Sa eighty-five akong pamares kay eight five, eight five three, eight five nine. Muna akong base dira mga boss. Ayan. So kung mayroon na may pamares sana, pwede mo mag eighty-five, eight five zero. No? eight five zero, eight five one. Okay? eight five four. Ayan, eight five four. Pwede mo mag eight five six. Yan. eight five seven M C A. Yan, pwede po yan. Okay, screenshot mga boss. Next kay sa sixty-four. sixty-four or forty-six. Ayan. Ako adre kay six four three, six four, ah, nine. Muna akong based mga boss. So, pwede mo mag six four zero. Ayan. six four zero, kuya po na mag six four zero. six four one, M C A. six four two. Ayan, six four two versus seven one nine. six four seven. Ayan, six four seven o six four eight. Pwede po mo dira mga boss. Okay? So, ayan po yung mga pamares nato mga boss. Ah, pamusti na ta. Atong pamusti karon kay pamusti na to kay mo ni um zero nine seven ah, zero nine three. zero nine seven three. Pwede mo mag zero nine seven zero zero seven nine. Pwede mo mag zero seven nine o nine three zero or mag seven, ah, zero three. Ayan, pwede po kayo dyan mag get sa atong pamusti. Target og rumble mo na mga boss. Okay? Okay, muna na tong guide karong adlaw mga boss o karong adlaw sa Miyerkules o bulan sa September eighteen, twenty twenty-four. All draws ni mga boss ha. Okay? Out na ko mga boss og ka, sa mga wala pa sa, ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D VLOG, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify kayo mga boss sa atong upload na video taga-adlaw. Okay, bye-bye po and God bless sa inyong lahat. Hope to win ta karong adlaw. Sana manalo po tayo. Bye-bye po.